So magluluto po tayo ng tinolang isda. Ito po yung ating mga ingredients. Ito po yung iba sa Bisaya or hindi ko alam sa Tagalog yan. Tapos sibuyas na dahon, tsaka siling espada. Yan lang guys. May kamatis sana kaso walang kamatis eh. So yan lang muna. So una guys, lilinisan muna natin. Tatanggalin muna natin ang mga silang dahon yan. Mekos-mekos lang. So pagkatapos linisin ng dahon ng sibuyas, isusunod naman natin yung iba. Pa-comment ako down sa baba guys kung sino nakakalam ng Tagalog nito kasi hindi ko talaga alam eh. So after ko linisin guys, nilagay ko siya sa strainer para pag hinugasan natin mamaya is mas mabilis na lang siya, isang hugas na lang, diba?
So yan na guys, hinugasan na natin. Mekos-mekos lang yung paghuhugas natin mga insan. Ganyan lang. Diba, bilis lang. Tapos, dito naman yung isda natin. Fresh na fresh yan guys. Tinolang isda. Fresh na fresh. So while naglilinis tayo ng mga gulay, siyempre nag-abang na din tayo ng pakulong tubig. So ayun na nga, kumulo na siya. Pag nakita nyo nang kumulo yan guys, lalagay na natin yung isda. Ayan. So marami ngayong isda natin guys, so ibig sabihin kinulang siya sa sabaw. So pag kinulang siya sa sabaw, syempre dadagdagan natin yan. At ito na nga, dinagdagan na natin ng tubig guys, para mas masarap. So after ilagay ng isda, antayin lang natin kumulo at maluto yung isda bago natin timplahan at ilagay yung mga ingredients. At yun na nga, kumulo na siya guys. Siyempre, i-check mo din kung luto na yung isda. Pag luto na, timplahan mo na yan. So ang pinagtimpla ko lang dyan guys is asin tsaka betchin lang. Baka naman, Ajinomoto. Yan lang guys, napakasimple. Tapos noon, isusunod natin yung iba. Yan, pangtanggal ng langsi. Ayan. Dahan-dahan lang para hindi kayo mapaso. Baka kasi matalsikan kayo ng sabaw guys. So dahan-dahan lang. Tapos isunod mo na yung siling espada. Tapos yung sibuyas na dahon. Pag gusto nyo ng medyo maanghang guys, pwede nyo hatiin yung siling espada. Kaso yung ibang mga kasama ko dito sa bahay is ayaw nila ng maanghang. So yun, hindi ko na lang hinati. Tapos ilunod mo na. Ganyan. Tsaka antayin lang kumulo ulit.
So ayun na nga guys, kumulo na siya. So it's time na titikman na natin. If ever na kinulang pa para sa inyo yung lasa niya, pwede nyo namang dagdagan ng asin or bitchin na naayon sa panlasa nyo. Maraming maraming salamat nga pala sa mga subscribers ko. Salamat sa lahat ng suporta. Nawa hindi kayo magsawang manood sa aking YouTube video. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please do make subscribe to my YouTube channel. Click the notification bell para updated kayo sa mga videos kagaya nito.